Newsline.
Samantala, sa ibang tampok na ulat, nanindigan ng Land Transportation Office na hindi nila ilalabas sa mga nahuling mga Colurum na sasakyan kahit bayad na ang multa hanggat walang court order. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza the Second, nagrereklamo ang mga transport group na nawawalan sila ng thirty percent na kita kada araw dahil sa paglipana ng mga Colurum na sasakyan. Dagdag pa ng opisyal na kailangan ng lagyan ng pangil ang batas dahil sa hindi pa tapos matapos-tapos na problema. Sa inilabas sa kautusan ng ahensya, sasampahan ng kasong kriminal ang mga mahuhuling Colurum. Napansin ng L T O na tumaas ang bilang ng mga Colurum na sasakyan sa Metro Manila at mga kalapit probinsya sa mga nakalipas na panahon. Una nang inatasan ng Department of Transportation ng L T O na paigtingin ang operasyon kontra Colurum kasunod ng mga natanggap na reklamo na nasawata ng ilegal na pagpasada ng mga sasakyan.
Newsline.